Yung nag-usap kayo ng kasama mo ba na kasi sinabihan ko siya na yung tiyan niya ay tiyan ng mga mayayaman. Ngayon, sinabihan niya ako na kung ano lang yung kinakain ko, nakakain niya din. Pero, ang hindi niya alam, may nakain na siya na hindi ko pa nakain. Hello, hello mga kalangga. Ngayon ay kakain naman kami dito sa aming kwarto. Time check dito is 8:48, 44 na ng gabi. At ngayon ay ito yung aming kakainin kasi nagsinangag si aking kaibigang Negra. At ang aming ulam ay dami-dami naming ulam. Ayan na, at binigyan ako ng shrimp ng aking amo. Ngayon ay magmumukbang kami ni Negra. At nag-prepare siya ng sausage at itlog. Naghugasin ako ng kamay ha. Ayan, sausage. Dalawa lang kami ni Negra ang kakain yan. Okay lang ba kayo dyan? Samahan nyo kami, kakain kami ng aming dinner mukbang. At ngayon ay ating huhusgahan ang niluto ni aking kaibigan na sinangag. Amen.
May init. Ba't ang daming in-order niya?
Hindi ko alam. Ayan yung aming kakainin. Dalawa lang kami. Hindi ko alam kung maubos namin yung dalawa.
Dahil mayroon kaming shrimp dahil nag-order yung aking mga amo. Tapos nung pagkatapos nilang kumain, tinawag niya ako kasi nga may natira. At saka ang natira ng mga amo ko ay hindi marumi. Tingnan nyo. Intact pa siya. Mayroon pa siyang kasamang vegetable. At mayroon siyang ganito kaliit na coleslaw kung tawagin. Ngayon, sasamahan nyo kami. At yan si Negra. At pagpasensyahan nyo na yung aming background. Ganito talaga ang buhay kasambahay. Sabit dito, sabit doon. Kasi nga, nakikisabay kami sa Christmas. Malapit ng Christmas eh.
Hindi man dinner to.
Sabi si Negra, hindi daw dinner to aming kinakain. Pang breakfast daw. Buot sila. Ang dinner at saka breakfast, isa lang.
Ang dami tong kanin natin. Maubos natin to. Bahala ka dyan. Hindi man mabigat sa tiyan to eh.
Kain ka ng ano, day.
Na. Meron dyan oh. Ganito, pag maaga akong umakyat. <laughs>
Pag si Negra ang maagang umakyat, si sigurado talaga may pagkain. Pero pag si Jana, minsan-minsan na may pagkain. Mayroon tayong lemon dito. Squeeze natin ang lemon. Mukbang ng sinangag.
Hindi ko na linagyan ng ano itlog yan. Mas maganda na lang ganyan. Yung kanin. Naghabulan kami pa ng ayun eh, kanina, linuto ko.
Bakit?
Takot na akong ganon sa akin. <laughs> Nandito siya, nandun ako. <laughs> Saan ka pa?
Dito sa abroad, pag mga maparaan ka, makakakain ka. Tsaka kung hindi ka maarte. Yan yung ano namin, yung natira. O, di ba? Hindi kami gutom. Yung nag-usap kayo ng kasama mo ba na kasi sinabihan ko siya na yung tiyan niya ay tiyan ng mga mayayaman. Ngayon, sinabihan niya ako na kung ano lang yung kinakain ko, nakakain niya din. Pero, ang hindi niya alam, may nakain na siya na hindi ko pa nakain. Sagutin mo kung ano yun. Huwag na. Wala yun.
Sabihin mo na, mag-comment.
Comment down below kung ano yung nakain ng kaibigan ko. Ngayon. Kung ano yung nakain niya na hindi ko pa nakain. Comment down below. Nilagyan ko ng ano ba? Lemon, sorry.
Yung,
Ano?
bakit ka pa naglagay ng hotdog? Ang dami pa.
Yung kasama mo, nagbilangan kami ng ano, ng kinain na sausage.
Hindi hotdog.
Kasi yung sausage namin, 10. Dalawa lang kami, taglilima kami. Ngayon, apat na lang yung natira. Sabi niya, mas marami daw yung hotdog, ay, hotdog, sausage na nakain niya kaysa sa akin.
Na naman.
Palangga, gusto niyong makita yung aming kinainan? Ito yung aming kinainan. Oh. Charan! Hindi kami gutom. Ayan si Negra. Nagmamadali ako kasi yung isang amo ko hindi pa kumakain. Baka tawagin ako sa kalagitnaan ng aking kain. Kaya yan.